Mr. Tining Martinez, Secretary General ng Liga ng mga Barangay sa Pilipinas. Diyan po naman sa Bogo, Cebu, makikipabalita po tayo. Mr. Martinez, magandang umaga po. Hello? Mr. Martinez? Hello? Mr. Martinez? Hello? Alas 6:23 ang oras po natin sa buong Pilipinas. Andiyan na. Mr. Martinez, good morning po, Mr. Martinez.
Good morning.
Opo.
Yes, good morning. Good morning. Yes. Good morning po.
Opo.
Yes, sir.
Kumusta po? Kayo ang Secretary General ng Liga ng Barangay sa buong Pilipinas pero taga-riyan po kayo sa Bogo, Cebu. Tama po ba, Mr. Martinez?
Bogo City, Bogo City po. Yes.
Bogo City, opo. Kumusta po kayo dyan mula nang mangyari po itong paglindol, Mr.
Yes, so
Martinez?
We're still assessing everything kasi we're still in the process of nag-extraction and rescue. Kasi may mga ano pa, may mga tao nandun sa loob ng mga buildings na nag-collapse. Actually, I'm right here in the middle of trying to get this little boy out of the sa bahay nila eh.
Opo.
Eh kanina pa kagabi pa ito, since 10, hindi pa rin nakuha namin yung bata.
Opo.
So we're still waiting.
Mr. Martinez, meron bang sign of life? Meron buhay pa ba sa tingin nyo?
Buhay naman yung bata, but I think yung father niya nasa ano eh, is beside him eh.
Opo.
Parang medyo wala na.
Ba
But we're trying to do our best for the little boy.
Sino po yung wala na? Yung tatay?
Yes, yung tatay wala.
Patay na po?
Oh, wala na.
Oo.
I think wala na eh, unresponsive na siya eh.
Opo, hindi na. Okay.
But we're hoping for that little boy para namang ano
Opo, ilan po? Yung bata, mga ilang taong gulang po yung bata, Mr.
10 years old, 10 years old.
10 years old. Opo. Teka, ano po yan? Sa bahay po nila yan, ano? Yung,
Bahay nila eh.
Opo.
And they were on the I think on the second floor.
Aha.
And bago bumigay yung ano, yung nasaan sila.
Opo.
Eh yung iba they were able to get out, yung bata hindi eh.
Opo.
Tsaka yung father niya kasi kasama silang dalawa.
Yung iba hong lugar, meron ho bang hinahanap pa doon sa ibang mga lugar dyan sa Bogo?
Meron pa, may ano, yung sa housing area, yung sa socialized housing area, eh may mga families doon eh.
Ano po yung housing area? Anong klase mga
SM Cares, yung sa relocation site.
Oh, mga ilang, mga tigi-ilang palapag po yung mga bahay doon, Mr.
Oo.
Martinez?
Ah, dami-dami yun, dami-dami yun kasi yun ang relocation site na ginawa during the time of ano, yung sa Yolanda.
Ha?
Eh nandun yung families doon eh. Yung sa Yolanda, oh, nandun dami-dami yun.
Oo. So mga ilan oh. Mga ilan po yung mga hinahanap doon?
Siguro
Sa housing na yan?
For now, we're not really sure yet, but as of the moment, we're looking for maybe at least 10 to 15 people na missing pa.
Ako, madami pa rin pala, ano? Sos Mariosep.
Yes, madami pa.
Opo. So, may listahan po kayo ng missing. Ilan talaga ang missing? Ilan po yung mga namatay dyan, Mr. Martinez?
As of the moment, hindi pa talaga namin ano, we're not really sure kasi ano eh, nag-assess pa nga ngayon as we speak. Kasi kagabi, we were walang power, wala lahat talaga. And we were taking care lang muna of the yung na ano na tinulungan namin yung rescue efforts, yung dinala namin sa hospital.
Opo. Uh-huh.
So, yun lang muna, and then slowly, probably in a while, we'll get a clearer picture of ano talaga yung damage dito sa lalo na yung mga victims, yung yes po.
Opo. Oo. Pero Mr. Martinez, yung 7 na unang na-report, nakuha na po lahat yon.
Yes, nakuha na yun lahat, yung first.
Yung sinasabi niyong bata, iba pa ito. At saka yung tatay niya na nandyan, hindi pa kasala sa bilang yon.
Iba pa ito.
Ano po?
Hindi pa, hindi pa, hindi pa po. Hindi pa po.
Mariosep, ang dami pala dyan.
Hindi pa po.
So mga
So far mga as of last count namin was I think maybe 21.
21 ang nawawala pa?
Yes, oh.
O ang lahat ng
No, yung na-recover na.
na-recover na, 21 na pala. So 7 lang yung, oh, so yung 7 kanina, ngayon naging 21 na po ito lahat.
Yes. Oh.
Opo.
Yes.
May mga buhay pa ba? May mga buhay ba kayong nakuha po?
Meron naman, meron naman po, meron naman po.
Ilan po yung Oh.
Pero pinadala na namin sa Cebu.
Oho.
Kasi as may ano naman, pag pinasok na sa hospital, kapag nakita nila na may hindi talaga kaya sa major yung injury, pinadala na kaagad namin sa Cebu City for treatment.
Oho. Opo. Eh,
Kasi overwhelmed na kasi yung hospital namin dito, so sobrang dami tao eh.
opo. Anong klaseng ospital ba ang meron kayo diyan? Tertiary hospital, modernong hospital ba meron kayo diyan sa Bogo City? Opo.
Not really, kulang, medyo kulang, secondary, ano, level 2, level 2.
Secondary. Opo. Yung 21, linawin po natin, ano?
Oo.
Yung 21, yun na yung kabuuan ng mga, ano yon, patay ba yon, injured, paano po yon?
Patay, patay yun, patay yun, patay yun.
Patay. Okay, Sos Mariosep, ano ba yung nakakalungkot?
Yeah. Yun nga eh.
Okay, sige po. At,
A little later, then I think we can give you a clearer picture of what really happened, huh?
opo, sige po. Sige po, opo, salamat po.
Okay? Thank you, thank you, thank you.
Salamat po, Mr. Martinez. Thank you po.
Okay, sige po. Okay po.
Ingat, mag-ingat po kayo. Si Mr. Tining Martinez, Secretary General Liga ng mga Barangay ng Pilipinas. Nandun siya sa lugar mismo, mga kapuso. Ground zero kung tawagin natin. Sapagkat dyan nag-umpisa ang lindol.